Ito po yung lubak na na-video natin na nakaraan. Ayan, ito. So, natapalan na po pala dahil nag-viral po yung video natin. Maraming salamat din po sa mga nag-share. Ayan, natakpan na po. Ayan, nilagyan ng asfalto. So, safe na pong dumaan ngayon dito. Ayan. Ito po ito sa Sumacab. Malapit sa Shell at Petron. Ayan. Tapat po ni Ads Garage. Andito po ulit tayo ngayon sa Sumacab. So, nadaanan ko yung video natin last time na inayos na pala. Kaya inayos na pala yung malaki lubak dito. Ito po yung video natin na ano, last time. Ito, sa harap ni Ads Garage. Ayan. So, tinapalan na pala ng asfalto. Ayan, okay na. Kaya lang po, dito sa gilid mabuhangin. So, delikado pa rin. Pero ingat pa rin po pagdadaan kayo. Dito po tayo sa Sumacab. Ayan. Ito lang po ito, dating gawi pa rin, malapit sa Petron, tsaka sa May Shell. Ayan, bago mag-doctor. Ayan po. So, ingat pa rin po.